Okay, hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Netz M Vlog. Kumusta kayong lahat? Mega love shoutout, magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi, saang sulok mang mundo kayo naroroon, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Mm, di ba? So, mag-update tayo kay um, F L Liza, no? Nawala na sana to sa isip ko eh, kaya lang kumakalat na naman sa social media, oh. Itong post kasi ni uh, F L Liza ay binabaliwala ko lang naman ito kasi akala ko ay totoo na nga talaga na nandito siya sa Pinas. Kasi marami siyang update eh, maraming mga post sa kanyang wall. And then, kaya ng umaga ay uh, bigla akong nakita itong post ng D D S supporters din, na katulad ko. <laughs> Nga itong post pala ni uh, F L Liza kahapon, or ito nakalagay kasi dito one day ago. Um, um, ano pala ito? Year two thousand twenty-two pa pala ito, itong picture na pinost, no? Bali, nirepost lang pala ito ng kanyang admin. Ano? So, ang nakalagay kasi sa cap- caption, ano eh, uh, March twenty-seven daw ito naganap. Nakalagay dito, cocktail reception to celebrate Women's Month with lady ambassadors and female spouses of heads of diplomatic missions in the Philippines. So, Kalayaan Hall, Malacañang Palace, Manila, March twenty-seven, two thousand twenty-five. Po. So, itong post po nila ay para lang talaga i-proof, no, na si F L Liza ay nasa Pinas. Hindi pa rin maniniwala itong mga D D S supporters. Kasi nga hanggang ngayon ay uh, pumuputok pa rin ang balita, ano, na nasa L A nga daw, di umano itong si F L Liza. At na-detain, lalo na itong si, lalo na itong si uh, Dean Chase ay laging nagsalita, ano, actually may part three po siya ngayon na talagang pinatunayan niya na si F. Liza ay nang, na-detain nga daw doon at may hawak daw siyang um, documents, no, to prove na nandun nga daw si Madam Liza. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung video ni uh, Dean Chase kung saan nagsalita siya, no, after nito, kung saan nagsalita nga siya na nandun nga daw si F. Liza. Galit na galit nga po siya kay uh, Claire Castro kasi nagsisinungaling daw ito. Sinasabi doon, March ten pa lang daw ng madaling araw, ano, nandito na raw si F. Liza. Samantalang nangyari yung, uh, yung na tsugi nga si uh, Tantoco ay uh, Saturday daw yon, March eight, then kinabukasan Sunday. So imposible na makauwi ka agad dito sa Pinas sa March ten. Samantalang ang nadatnan ng mga authorities doon ay yung nga, ito nga si Madam Liza daw di umano kasi siya daw ang kasama ni uh, Sir, Sir Tantoco nung panahon na yon. So imposible naman na pagdating dito doon ng mga, ng mga authorities doon sa scene, crime scene, na nandoon daw si Madam Liza, imposible na pauwiin daw kaagad sa pagka March ten, di ba? Di syempre, Ano yun pa yan, um, imbestigahan pa, di ba? So, doon nagagalit si uh, Dean Chase, kaya nagsalita siya ulit. Mamaya mapapanood niyo yung video. So, ito na nga guys, no? Ito mga D D S <laughs> talaga, no? Talagang ni-research nila itong picture, no? Ayan po, oh, sa screen. Itong picture na nakapost kay F. Liza noong isang araw na kung saan naganap daw March twenty-seven. So, eto, nakita nila, itong post pala ay matagal na, September, ayan, September twenty-six, two thousand twenty-two lang pala ito. My God, matagal na pala ito. Siguro ni-repost lang ito ng kanyang admin. Ni-repost lang, tapos nilagyan ng bag-, panibagong caption. Kung mapapansin nyo po, itong date, September twenty-six, two thousand twenty-two, naka-private po itong uh, mga picture na ito. Ayan po, oh, private. Makikita nyo po sa settings, no? Private po iyan. Then, yung post naman nung nakaraang araw, ay uh, kita nyo naman, naka-public, oh, naka-public. Kumpara po itong, compare po sa post nung September twenty-six, two thousand twenty-two ay naka-private. So, siguro sa ngayon, pinrivate itong picture na ito kasi balak nga siguro ng admin na i-post, i-repost sa kanyang wall para lang patunayan na si F. Liza nandito nga sa Pinas. So, ang hinihiling ng mga um, D D S supporters ay mag-live talaga daw di umano sana etong si F. Liza sa kanyang wall, sa kanyang Facebook, mag-live or magpa-press con para mas- matapos na ang mga haka-haka, di ba? Hindi naman talaga maiwasan na um, yung iba hindi naniniwala na nandito na si uh, F. Liza kasi may tao nga, no, may isang tao nga na nagpapatunay kasi F. Liza nandoon nga sa L A na detain. Ah, si Maharlika, sinabi rin niya yan, nandyan din sa, mababasa mo rin sa um, may site din, no, na nandoon binalita sa L A News na na-detain nga daw si Madam Liza. Yun po ang uh, mga chismis ngayon or mga bali-balita, di ba? Kaya ang hinihiling ng mga tao yung live stream daw sana at uh, magpa-interview, magpa-press con. Yun po ang sabi ng mga netizens. So eto guys, uh, panoorin po natin ang video ni Dean Chase kung saan sinabi po niya na may hawak nga talaga siyang dokumento na magpapatunay na si Madam Liza nasa L A. Kaya naman itong si uh, Dean Chase ay galit na galit po siya kay Claire Castro kasi magaling daw magsinungaling at uh, puro ka-fake news lang daw ang mga pinaggagawa nito. Sa Bisaya po ito guys, itong um, language ni Dean Chase, may halo ring English. So siguro naman maintindihan niyo po kung ano yung topic niya rito. So ito po guys, ang video, panoorin po natin.
Okay. Pasultian ta mo ha. I have this document. I have this document.
Uh, clarify po kasi itong yung ano, Napakadami na mga impormasyon. Hinahanap si First Lady Liza Araneta. Di po ba? Siguro nakapunta sa inyo yan, di ba kung ano-ano ito. Nasaan po ba ngayon ang unang ginang?
Nasa Pilipinas po.
<laughs> Yan nga po.
Mhm. Opo, opo.
<laughs> Siya nga pala, may galap shoutout sa inyong lahat and magandang araw po, ano. Eto, ay bigyan po natin ng video reaction, no? Magbigay tayo ng commentary, reaction patungkol po sa isiniwalat na naman na bagong uh, um, pasabog ni Dean Chase. Kung maalala niyo po siya, siya po yung nagsalita at galit na galit nga, no? Kasi nga itong si Claire Castro, napakasinungaling daw. Sino ba naman hindi maiinis niyan? Eh, siya daw mismo talaga nakakaalam. At may hawak siya mga documents, mga proof na si Madam Liza ay nadetain nga daw sa L A. Kaya itong <laughs> si Dean Chase, lumabas na naman at galit na galit binanatan itong si um, Claire Castro at uh, may uh, pinapakita rin siyang papel na dokumento daw na pagpapatunay na si Madam Liza ay nasa L A. Then may mga audio daw siya na sinend na niya sa kanyang mga kamag-anak kasi um, para kung may mangyari daw masama sa kanya, at least naikalat na po niya yung audio at uh, yung mga papeles, mga documents sa kanyang mga kamag-anak, mga kapatid, eh, kamagulang niya, yun po ang sabi niya. So, ayan, binanatan niya, galit na galit nga siya. So, <laughs> ayan nga. So, ito, ito yung ano, i-forward natin. Yung reaction niya, ayan po.
Kamong naa diha sa Malacañang, common sense. Namatay ang part silang entourage. Namatay bayot, namatay.
O, sabi niya, kayo dyan sa Malacanang common sense, namatay uh, yung um, anak ng, alam niyo na po kung sino yon, si Tantoco, um, namatay March eight.
Pag Sabado.
Oh, Sabado.
Ha? Matay pag Sabado. Unya, sa tanaw ninyo, paulion mo the next day sa authorities na
Tapos, sa tingin ninyo, pauuwiin ka ba ng authorities sa L A?
mo ang last seen
Tapos, samantalang kayo yung nakikita ng authorities sa L A na last seen na nandoon ka mismo sa trahedya. Yun po ang sabi niya. Bisaya kasi guys, kaya i-translate ko na lang.
sa namatay na questionable ang pagkamatay sa tao? Papaulion mo the next day
Papa, papauwiin kaya kayo the next day? Kasi nangyari Saturday, March eight, din kinabukasan Sunday, imposible pauwiin ba daw kayo kaagad? Na kayo yung nadatnan ng mga authorities doon sa L A, kung saan nangyari yung, alam niyo na po, no? Yung nangyari kay Tantoco.
ika-Domingo? Sa tanaw ninyo, in, inana mi kabugo para motuo
Ano sa palagay nyo, ganyan ba talaga kami kabobo para maniwala kami sa inyo? Yun po ang sabi niya.
ninyo? Ha? Sure na jud ka ana, Inday Castro?
Sure ka na ba talaga, Inday Castro? Yun po ang sabi niya. <laughs> Galit na galit, oh.
Sure na jud kaayo ka na?
Ako pala nimo unsa imong isure? Isure na nimo imong make-up asa ka nagpa-make
Na, tignan mo, na, na personal ka tuloy. Sabi niya, kung ako sa'yo, yung isure mo, yung pag-make up mo, kung saan ka nagpa-make up. Sabi niya.
up, mura ka nagpa-make up sa motuwaryo. Mura
Oh, ang sabi niya, para ka nagpapa-make up sa, um, ano bang Tagalog doon sa ano, um, embalsam mo, sa ano daw. Basta yun po sabi niya.
kag bag-ong gibal sa Marday.
<laughs> Bagong nabalsamar daw, sabi niya. Tig, kita nyo, na personal ka na tuloy ni uh, Dean Chase. Kasi nga, ano raw, hindi raw totoo na nakauwi nga kasi siya mismo ang uh, naka-witness na nandun nga daw si uh, First Lady sa L A. Yun po ang sabi niya.
Klaruhan imong make-up.
Oh, klaruhin mo yung makeup mo ha, sabi niya.
Very distracting.
Oh, nakaka-distract, sabi niya.
Bugo pa ka.
Oh, bobo ka pa.
Baka kun pa ka.
<laughs> Galit na galit siya, guys. Grabe, hindi talaga niya matanggap yung kasinungalingan ni Claire Castro, no?
Ambot lang. Ambot. Am, ambot ninyo
Ewan ko lang sa iyo. Ewan ko lang sa inyo, sabi niya.
diha sa Pilipinas kamong naa diha sa Malacañang.
Ewan ko lang sa inyo dyan sa Malacanang.
Ambot ninyong tanan diha mga pistiya mo, mga yaw.
Ewan ko sa inyong lahat dyan, mga piste, mga yawa. Kayo nagmura na, guys.
Mo puro mo mga dugo, durugista, puro mo mga adik.
Mga drugista daw. Na, naku po, galit na.
Ha?
Si Dean Chase.
Tarong ba na sa tanaw ninyo papaulion the next day?
Tama ba yan sa paningin ninyo na pauwiin ka agad the next day? Di ba? Yun po ang sabi niya.
Okay. Sultian ta mo ha.
Okay, sabihin ko sa inyo ha. Yun po sabi niya.
I have this document. I have this document. Ako ning gi-keep gyud, ako jud ning gi-keep daghan kay ko
Oh, tinago daw talaga niya yung documents na yan, sabi niya. Marami daw.
ani gisend ako tanan sa akong pamilya, sa akong
Oh, sinend na niya lahat sa kanyang family.
mga close friends. So if something were to happen to me, ako silang gihatagan go signal na i-release.
Mga close friends. Na if ever na may, may mangyari daw sa kanya, at least nabigyan na daw po niya ng go signal na i-release itong hawak niyang dokumento. Di ba guys? Ano kaya yan? Ano kaya yan yung dokumento na yan?
This is to keep me safe. Di ko bugo. So,
Hindi ako bobo, sabi niya.
nagtuo man ko bugo ang mga Pinoy, these
Akala niyo kasi mga bobo ang mga Pinoy, yun po sabi niya.
are all public records upon request. Do magbayan kag dako-dako nga kwarta, dako-dako gid noon siya, pero wala man gyud presyo ang kamatuoran.
Tama.
The people deserve to know. Ngano
Tama. Deserve talaga natin malaman, guys, ang totoo.
makakman mo? Ug wala jud something wrong, ngano man yang inyong man ang itago?
Hmm. Kung wala daw talagang something wrong, bakit nyo tinatago yan? Di ba?
Wa ko kasabot.
Hindi raw daw niya maintindihan kung bakit.
Ha? Ngano bugo, gibugoan gid mo sa mga tao? Nga
Sabi niya, bobo na ba talaga kami sa paningin ninyo? Yun po ang sabi niya.
ngano inana inyong tanaw sa mga Pinoy?
Bakit ganyan ang paningin nyo sa aming mga Pinoy?
You don't you, you really think that we don't know how to dig information for information? Mao dyan yung pagtanaw sa mga Pinoy?
Ganun na lang ba talaga ang paningin nyo sa aming mga Pinoy?
Napa. Karon. Huh. Grabe jud kayo. Nag-check ko sa akong mga messages. Wa mo
Eto na, eto na, pakinggan natin.
nakalimot man di kog turn off sa akong mga sa akong messages sa akong inbox.
May mga nag-message doon sa kanya, marami.
So daghan kay kog na-receive nga messages anya kamo mga akong gipang-replyan, sorry gyud kaayo sa kanang uban nga wala na ko na-replyan kay putik yung daghan na libo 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 gyud akong na ang nang message nako.
Mm.
Nya karon I went through all of the messages, uh, some of the messages nang reply gyud ko ako yung gipaninguha nga maka-reply ko.
Mm-mm.
Na ako'y nadawat nga message nga nagtukog fake, ka, ka, nagtukog ka ng kuan ba kanang kanang ganing planta, kanang ganing plantiran kag information kay nahitabo nila
Tanim, ano, ebidensya. May nag-P M daw sa kanya guys na ini-ignore lang niya kasi ang akala niya, ano lang, baka matulad daw, tulad daw kay Sas at saka kay Maharlika na mag-send daw ng mga tanim, uh, tanim ebidensya daw para masira po sila at makasuhan niyo po ang sabi niya. So nagdududa daw po siya sa message na ito.
nila sasok nila Maharlika. Apparently, uh, for sure, og, og mo go through ko sa akong mga messages, makita ko ang mga gipangplanta. So karon ako'y nakita ng information nga to, nagtukog ko sa siya sa mga ilato nga mga tao nga magplanta
Mm. May nakita raw siyang information daw.
kani mga fake nga information para na makakita sila rason nga kasuhan mi. Okay, morning. So na message nako nga taga Los Angeles sad
May nag-message daw sa kanya na taga L A din daw.
nga diingon siya, diingon siya ha, kana ingon siya nga ipa-anonymous lang kuno daw siya, sir, palihog lang ko
Nasabi niya, o ay pa-anonymous lang daw.
ipa-anonymous lang ko sir, but the people deserve to know. Morning na itabo. Nag-message, na nag-message niya, na-shock siya kay
May nag-message daw sa kanya, nung taong yun na nag-message sa kanya, at, nakaka- at nakakasyak daw ito.
recommended siya sa family member.
Recommended daw ito sa family member.
Ha? Family member sa mga Marcos.
Sa mga Marcos, hello.
Nga, noon man kuno siya sa tawhana sa gyud kuno, ingon siya nga noon kuno siya
Known daw po siya, known daw itong lalaking ito.
kanang party goer, ato sa San Francisco,
Kung mahilig daw sa party-party.
and mo, mo appeal siya kanang mga sex parties, mga inana.
Lo.
So kini ha, na, na, na-shock nako. Unsa unsa buot pasabot man nimo ani kanang Tagalog siya pero akong Bisayon kay unsa may buot pasabot nimo ani nga kanang uh, na ni message nimo niya unsa may nahitabo? So buot pasabot ani niya di ay kay gipa-message siya, gi-message siya kay para paapilon siya og sex sa Marcos.
Oh my God. Totoo ba ito, guys? Grabe naman ito, oy. No? Nag-P M daw sa kanya para sumali daw sa sex party ng mga Marcos. Katakot naman itong mga inano mo. <laughs> Basta ako, nagbibigay lang ako dito ng reaction video, ha. <laughs>
Nila Liza o nila Bangag,
May ganon. Ganon. Mahirap kasi maniwala sa mga ganito, guys. Wala naman tayong proof. No, chismis-chismis. Pero yun nga daw, no, may nag-P M daw sa kanya na lalaki. Nagsumbong sa kanya na ini-invite daw siya sa sex party ng mga Marcos kasama si Liza Marcos at si uh, B B M.
nila Bongbong. Giluod ko, giluod ko ni
O, nandiri daw siya talaga. Nakakadiri daw, sabi niya.
unsa man mo klase nga unsa man mo klase nga kanang kuan nga kanang couple?
My God, anong klase daw kayo? Eh, hala ka. Totoo ba ito, guys? Kasi ano rin ito eh, na um, na-expose na rin ito ni Maharlika noon eh. Hello?
In, normal na ninyo? Para ninyo normal nang ina
Normal lang ba yan sa inyo? Yun po ang sabi niya.
nga panguto? Ha? Inaani mo guni ako ha kanang
Gani, ganito kasi yun, guys. Sabi niya, ako ha, sabi niya.
nursing student ko and ganahan gyud ko sa psychology, inani ni siya basta
Guys, baka mainis kayo ha, kasi ako nagsasalita. Kailangan kasi i-translate kasi may mga Tagalog dito nanonood. May mga Bisaya, may Tagalog din. So, yung mga Tagalog, paano na, hindi nila maintindihan, di ba?
manggod ka mag-drugs manggod ka, ang mga butang nga you do behind closed doors para nimo normal na.
Hmm, pag once daw na drug addict ka, kahit mali daw yung ginagawa, ginagawa nila, para sa kanila, ay normal. Hmm, kaya pala yung mga ibang addict, ano, parang nagtripping-tripping, baliwala lang sa kanila, kahit nakagawa sila ng hindi maganda, baliwala lang sa kanila, para pang walang nangyari kasi normal lang pala talaga yan sa kanila. Yan ang sabi ni Dean Chase.
So para sa kanang ilang gipangbuhat para na nila normal na nila. So katong mga nag-message message nila nga kanang ilang gipang invite for sex, kuan mo din na sila kanang swingers, swinger
Oh my God.
Grabe naman ito. Hindi ako makapaniwala nito, guys. Nakakaano naman ito na video na ito. Grabe. No? Yun ang sabi niya, no? May hawak daw siyang ebidensya, may mga documents, may audio. Yun po ang sabi niya. Ba? Kaya sa gustong mapanood ang full video nito, puntahan niyo lang po ang Facebook page ni Dean Chase. Yan po ang kanyang Facebook. Puntahan niyo na po. So ano po ang masasabi niyo sa video nito? Comment down below lang po. Grabe, no? Nakakaano?